Uh una po sa pagpahanda po ng budget ng para sa sa years na susunod halimbawa ay mayroon pong mga budget call, etc. So ang susunod halimbawa ay kunang tatagalugin ko na lang po. Uh una po sa pagpahanda po ng budget ng para sa, sa sa years na susunod halimbawa ay mayroon pong mga budget call, etc. So ang nangyayari po dito ay uh, minsan may mga lumalapit sa aming mga district engineer, mga nag-o-offer po ng listahan, humihingi po ng listahan, pagkaran po noon ipapasok nila sa NEP. At uh, pag po napasok naman sa NEP, ay uh, nakakaroon po ng mga operational ano na hindi na po namin alam kung ano. Ito po usually nang gagaling sa mga congressional districts. Ang mga congressman naman po, ang uh, ang alam ko ay mga kausap ng mga district engineer dito meron din pong taga-ibang lugar na nagbababa po sa iba-ibang distrito. So yun po, hindi na po sakop ng aking kaalaman. Pero usual pong nangyayari yun. The usual practice is that ang mga contractor po minsan ang nagsasabit ng title ng mga proyekto. So minsan po, kaya po na ay hindi po nagmamatch doon sa kailangan ng DPWH. Bigla na lang pong uh, pumapasok dito sa aming mga kwan. Kaya po misan ay uh, kamukha po din sinasabi ni sinasabi ni Secretary Toby kanina, ni, ni Congressman Toby, parang kulang po sa requirements kasi minsan po walang RDC, hindi po na-inspection, hindi po nakita ang uh, mga proyekto bago po uh, napalagyan ng pond, bago po naipasok sa NEP. Ngayon, ang nangyayari po dito, pagka po ganun, minsan nag-fail po yung proyekto, hindi po siya napapatupad dahil nga po minsan, pagka po table survey lang, hindi po nagmamatch. Kaya po nagkakaroon ng gulo minsan para pagka po ini-implement, eh, nakakagulo po yung mga title. Yun. Ang isang uh, nangyayari naman po pagka po ang isang proyekto ay malaki, ay uh, ginagawa po na face-by-face face sapagkat mas malaki po ang chance ng isang proyekto. Halimbawa po merong isang billion na proyekto na nararapat sa isang river channel. Ang gagawin po nila ang gagawin po ng mga district na talaga naman po dapat gawin dahil siyempre by chance po, kung ipapasok mo po ang 1 billion, hindi po papasok ng, ng 1 billion yun dahil siyempre marami pong nag- uh, parang we call the budget as a parang pizza pie po yan eh, hati-hati. So ang ginagawa po, inahati-hati po by face So by chance po, halimbawa po, ang isang billion proyekto ay eh, naging uh, isang tigi isang daang milyon So, ang chance na po noon mas malaking chance kaysa po sa mabigyan ng isang 500 million. Minsan po, 200 million lamang ang mabibigay or minsan 500 million ang magiging pondo ng isang proyekto. Sa aspect naman pong ganun, eh uh, nangyayari po ay minsan kaya po hinahawakan ina, ina, inahanapan ng parang pre-FS, etc., hindi na po nagagawa sapagkat ang requirements po ng pre-FS, I think, is 1 billion. Yung pong full FS, yata, 2 billion. I really cannot, uh, ano, Mr. Chair, kasi po, medyo nag, uh, nakarating na po ako sa ganito na akala ko makakapahinga na din po ako. Hindi ko po masyadong maalala ang mga requirements na yun. Pero ganoon po yung ginagawa namin. Ngayon, minsan naman po, pagka po, uh, ano, sa irata po ng HGAB, nagkakaroon po kami ng... Uh, nadadagdag, may nadadagdag pa kaming nakikita bukod dun sa total na mga proyekto na nasa NEP. Kasi po, ang bawat congressman, meron pong formula na tinatawag, so na-allocate na po yung mga pondo nila. Minsan po, merong lumolobo na pondo sa NEP. Ang sinasabi po ng aming uh, ahensya ay may scientific formula naman talaga dyan. Which, nung una po talaga namang ganun talaga eh. Meron po kaming basis po as what was explained by Jose Cabral. Subalit, so, minsan po, bigla na lang magtataka kami na merong lumalaki na neprestored. Minsan po, isang taon pa lang. Pagkaraan ng isang taon, biglang lumobo ng malaki. ah uh, minsan po, may nakukonsider. Kasi po, minsan, ang basis namin sa neprestored, babalikan namin yung, yung neprestored noong nakaraan taon, doon lang po yung basis. Pero meron pong iba na lumolobo pa sa, sa succeeding years. So, yun po, pagka po na-credit sa sa naging ano sa planning. So lumalaki na po 'yon. Kumbaga, ang dinidiman po ng ng mga kongresista ay uh, dapat ganyan na kalaki yung aming net So hindi na po base doon sa tinatawag na formula na sinasabi ng DPWH. So doon po nagkakaroon ng leeway na ang ibang mga distrito M Mr. Uh, po, Chair, excuse me, Mr. Chair. Baka, baka yes, pwedeng uh, isabit na lang niya sa atin para mapag-aralan dahil masyadong technical yung sinasabi niya. Pag yung uh, i-convert into affidavit na lang yung sinasabi niya. Ma Mahaba pa ba yung... Medyo, ma mahirap ma-digest, Mr. Mr. Chair. Yeah. Ang daming uh, technical yeah. na sinasabi. I understand. Bisaya kasi ito si Senator De La Rosa. <laughs> <laughs> Tama siya. I understand. I understand. Sorry po, Mr. Chair. <laughs> <laughs> Pagkatapos mo maipahayag, para din naman sa interest ng iba, saka mo ibigay yung kopya. Pwede? Opo, Mr. Oh, chair. Opo. Okay lang yon, uh, Senator Ronald. Kasi medyo mabilis kasi yung explanation niya, tapos highly technical. Yeah. Mahirap i-absorb. Magpag-aralan na, na lang natin nung nakasulat. Thank you, thank you, Mr. Chair. Mga ilang minutes pa yan, Yusef. Uh, uh, ang, ano po, Mr. Chair, parang kabisado ko lang po ah, yung sige. sistema. Pero kung okay lang po, di, yun na lang po, sasabit ko na lang po yung sistema Take, kung niya. Kung mag-sale lang naman, kasi iba, interesado rin eh. Sige, please proceed. Okay lang ah, Ronald. Okay ah uh, misan po, dumalaki po sa HGAB yung pondo kasi bigla na lang nagugulat kami na pagdating po ng HGAB, natadagdagan yung mga pondo nung iba. Tapos parang may sinasabi, pag nag-erata, pag nagkaroon po ng erata, nagkakaroon po ng extra pondo. Nagtataka po kami, bakit? Why in the introduction of erata, marami pong nababago, marami rin nadadagdag. Yun po yung nagiging kalakaran ng nangyayari. Ngayon, after that po, pag po sinabit na sa Kongreso, ay sa Senado yung pondo, so meron naman pong uh, uh, BICAM. Pero before the BICAM po, merong irata before the BICAM. Meron din pong dagdagan doon na pondo. So ang amin po, nagtataka po kami, bakit doon sa mga halagang ganun, bakit may mga talagang nasisingit na pondo na, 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 na nakikita namin na dadagdagan. Tapos po, after the -camp, yun nga po hindi na po namin sakop hindi na po nasasalat ng DPWH kung paano po nag-i-increase yung, yung budget. Kasi as, as according to Yusek Cabral we, and Secretary Bunoan, we are not members of the BICAM. So yun po yung basta biglang, minsan po, yung mga proyekto namin ng mga nararapat na proyekto namin, napapalitan po ng mga title. Hindi po namin alam kung bakit nangyayari yung ganun na pag lumabas na lang ang, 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 ang BICAM, napapalitan po, nababawasan kami ng ganun. Pero nadadagdagan po yung ibang, ibang pondo. Kung baga, kahit po mabawasan yung aming main program, lumalaki naman po yung bike cam na nabawasan pa yung program namin. Yun po yung, hindi po namin alam kung paano ang nagiging sistema po doon. Ayun. Pero sa amin po kasing sistema, pagka po, pumasok sa NEP, we can undertake early procurement. So doon pa lang po sa early procurement, ay uh, meron na pong bidding kami, So, hindi lang po namin na-award. So, ganoon po, meron po naman na nakakahula din kahit hindi pa po na lumalabas sa bycam. Meron ding proyekto na nakikita nila na lalabas. So, meron din po mga early procurement na nangyayari. But this is a limited ano po. Hindi po namin masyadong uh, salat ito. I can only speak of uh, some projects which uh, I think were being bid out before the release po on the bycam yung po yung nangyayari. So, kami naman po, sa DPWH, uh, ang amin pong pagpapahalaga sa absorptive capacity at saka po sa disbursement, ay talagang dito po kami ginagraduhan eh. Kaya kung mapapasin niyo po, ang aming mga DE, ang aming mga direktor, ay nagkakarera sa pagbibid out ng project para po pagdating po ng Enero, kung magkakaroon po ng GAA, madali na po namin ma-implement ang mga proyekto. Ayun. Uh, kumbagay, eh, kasi po, we are rewarding or giving uh, we are giving uh, honors to districts uh, who can bid out uh, the most number of projects and who can disperse the the amount in a shorter time. Yun po. Kasi po, pagka po nakapag-conduct ng early procurement, misan po, inero pa lamang 80%, 70%, 70 na po yung na-bid out namin. Ang nagiging problema lang po ng mga ganito, ay pagka po malaki yung kanilang, ano, kanilang nagiging pondo sa bike Yung po hindi pa po, po kasi naibibid. Maliban doon sa talagang may mga nakapanghuhula kung alin talaga yung proyekto pagka po iba bike po. Uh, I think uh, those other ano po can be can be explained when I uh, ano po yung sistema naman po ng bidding etc. Yun po kasi po kada congressional district po, siyempre, merong mga net-net restored nila, Meron pong mga pumasok sa iba na proyekto sa distrito. So yun po, medyo sa bidding naman po noon ay uh, talaga pong nagre-require po minsan yung mga aming mga representative. District na po ang kausap doon uh, chairman. Hindi na po hindi na po sa level namin na yun. Maka district na po kasi po ang aming district 150 million and below, sila po yung nagbibid, sila sila po yung gumagawa ng estimates, sila po yung nagdi sila po yung nag award sila po yung uh, implement sila rin po nagpapakolekta. Yun po, hindi po namin uh, napapansin na lahat po ng authority na bigay po sa isang distrito. Nandun po lahat yung pondo. So, 150 million and below, talaga pong parang autonomy po ng isang district office na magkaroon siya ng power to, to bid out, implement, and collect without any Pakikialam po ng Central Office. However, meron po kaming, uh, ang sinasabi namin, meron naman ang kada-district na Quality Assurance Unit. Meron naman po silang uh, uh, Inspectorate Team. Meron pong COA. Meron din naman po kaming, uh, sometimes it's four times per year na lumalabas po ang aming Quality Assurance Unit nagpupunta po sa kada distrito at kada-region to conduct assessment and inspection of all those projects. So, dito nga po yung nagtataka din kami, uh, while uh, there are uh, projects being implemented in some districts which uh, appear to be substandard, eh hindi po napapansin nitong mga nag-inspection na to Kaya, ang nagiging uh, ano po namin dito is why, kaya po dapat po ba, siguro baguhin yung sistema no na i-enhance po yung QAU. Kasi nga po, pag po po nag-inspection, mga dalawang po, tatlong pong proyekto, hindi po natatouch lahat, uh, Mr. Chairman. So sana nga po ay mabago yung aming sistema dito na talagang mas mahigpit at the same time yung pong aming uh, uh, monitoring ng aming Kwan. Because we only relied on the PCMA report being encoded by the project engineers from time to time.